Doble kayod naman daw ang Israeli government para mailigtas ang mga bihag ng Hamas at mahanap ang mga nawawala, kabilang na ang ilang Pilipino. Sa text message sa News five, umapila ang misis ng nawawalang O F W na si Gelianor Pacheco na madaliin na sana ang paghahanap sa kanyang mister. Hindi na kasi siya makatulog at hindi rin alam kung paano ipaliliwanag ang sitwasyon sa tatlo nilang anak. Isa si Pacheco sa dalawang Pinoy na nawawala pa rin matapos ang pag-atake ng Hamas. Pero hindi pa rin tukoy ng Israeli government kung kasama nga ang ating mga kababayan sa mga hostage. Sa ngayon, magbibigay ang Israel ng financial assistance sa pamilya ng apat na Pinoy na namatay sa giyera. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.